Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Brother Roy Azarcon at tara nang muli sa Landas ng Pag-asa. Tag-ulan na po, mga kaibigan, mga kapatid, at bakasyon na din. Sana po ay okay kayong lahat. Ang pagbasa natin sa araw na ito ay galing sa chapter 8 ng libro ni San Mateo. Ito ay tungkol sa mga bagyo sa ating buhay. Sabi sa Ebanghelyo, sumakay si Jesus sa bangka kasama ng kanyang mga alagad. Habang sila'y naglalayag sa lawa, si Jesus ay natutulog. Biglang bumugso ang isang malakas na unos at halos matabunan ng mga alon ang bangka. Kaya nilapitan ng mga alagad si Jesus at ginising, "Panginoon, iligtas niyo kami! Mamamatay kami!" Sabi nila. Ngunit sinabi sa kanila ng Panginoon, "Bakit kayo natatakot? Napakaliit lamang ng inyong pananampalataya." Bumangon siya at pinatigil ang mga hangin at mga alon, at bumuti ang panahon. Namangha silang lahat at sinabi, "Ano kayang uri ng tao ito? Maging ang hangin at ang lawa ay sumusunod sa kanya." Mga kaibigan, mga kapatid, lahat naman yata tayo ay dumadaan ng mga bagyo sa ating buhay. Sino bang hindi? Maging mayaman ka o mahirap ka, babae o lalaki, estudyante o professional, single, may asawa, lolo o lola, biyudo o biyuda, lahat tayo may pinagdadaanan. Basta buhay, nagkakaroon ng mga unos sa buhay, mga bagyo. Ang tanong, ano ginagawa natin kapag dumating ito? Kami po ni Mrs. kasi negosyante kami, may mga panahon na up and down ang negosyo. May mga challenges, may mga kailangang ayusin. At ang iba sa kanila ay hindi madali. Ngunit tatlo ang pinapagawa sa akin ni Lord kapag dumating ito. At gusto kong i-share ito sa inyo, mga kapatid. Una, habaan mo ang prayer time mo. Sabi ng dati kong leader, pag mas busy ka at mas marami kang deadlines o problema, pause often and pray often. Dapat marami ka raw breaks. At pag nag-break ka, magdasal ka. Hindi naman ibig sabihin na mababakasyon ka na ng mahaba. Kasi nga deadline nga eh, o may problema kailangang ayusin. Pero humingi ka ng lakas at direksyon ng mas maraming beses para mas makatapos ka. Hindi ka magkasakit at mas mag-work ang Holy Spirit sa buhay mo at sa lahat ng mga desisyon mo. Tanungin mo din si Lord, "Lord, ano ba ang gusto niyong gawin ko sa sitwasyon na ito?" Konsultahin natin si Lord. Pangalawa, kumausap ka ng spiritual authority.
Pwede maging pare, pastor, o isang leader na alam mong magaling at malapit sa Diyos. Ako po, nitong mga nakaraang buwan kasi may pinagdadaanan kami ni Mrs., 2 beses na po ako lumapit sa pare kasi nababagabag na ako. Alam niyo ho, hindi lang ako pinatawad sa pag-aalala ko o sa pagkainis o pagiging magalitin kasi may problema ako. Nabigyan pa ako ng positibang mga tips ng pari na ito sa mga ginagawa ni Lord sa mga ganitong sitwasyon. Alam niyo, nung umuwi ako, sabi ko kay Mrs., parang psychiatrist yung nakausap ko na binibigyan ako ng tips sa buhay at sinasabi sa akin kung ano ginagawa ni Lord sa mga araw-araw. Pangatlo, patuloy mong gawin ang pinapagawa sa iyo ni Lord. May mga bagay na hindi mo kayang isolve mag-isa o ng sarili mo. I-surrender mo ito kay Lord at gawin mo ang kinakailangan. Sa akin po, sa prayer time ko, ang sabi ni Lord, patuloy kong alagaan at mahalin ang pamilya ko at patuloy kong gawin ang service ko sa amin sa tahanan ng Panginoon. Alam niyo, kapag ginagawa ko ang pinapagawa ni Lord at sumusurrender, unti-unting nasasagot ang mga problema ko. Nagkakaroon ng kasagutan ang mga tanong. Sa collection, sa kliyente, sa mga supplier at kung ano-ano pa. May bagyo ka bang pinagdadaanan, kaibigan o kapatid? Habaan mo ang prayer time mo. Kumausap ka ng spiritual authority at patuloy mong gawin ang pinapagawa sa'yo ni Lord. Mahal na mahal tayo ni Lord. Hawak niya tayo sa kanyang palad at nakaukit ang pangalan mo sa kanyang puso. Manalig ka lamang. Manalig ka lamang at huwag na huwag kang bibitaw kasi mahal na mahal tayo ni Lord. Kung kayo po ay na-bless ng video na ito, pakilike naman ang page at pakishare ang video sa inyong mga kaibigan at mahal sa buhay para ma-bless din sila. Muli, ako po si Brother Roy, nagsasabi sa inyong pagpalain tayo nawa ng ating amang punong-puno ng grasya at pagmamahal.